Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rico Lope. Welcome to Pag-isipan Natin, ang aking podcast kung saan aking tatalakayin ang mahalagang issue na nakakaapekto sa ating lipunan. Ngayon, aking susuriin ang dokumentaryo ni Atom Araullo na Krisis ng Sikmura at ang malalim nitong epekto sa aking pananaw. Ang dokumentaryo ni Atom ay nagbigay liwanag sa isang katotohanan na madalas nating iniiwasan: ang realidad ng gutom dito sa Pilipinas. Nakita at napanood ko mismo ang kwento ni Nanay Rosita at Tatay Ben, dalawang individual na nagsusumikap mabuhay sa pamamagitan ng pagbebenta at pagkain ng pagpag. Ang mas nakakagulat pa dito, ang paghihiwalay ni Tatay Ben ng pagpag para sa tao at para sa mga alaga niyang aso. Kahit may pagkakaiba sa dami, parehas pa rin naman ang pinagmulan nito. Ang simpleng aksyon na ito ay nagpapakita ng isang matinding kahirapan at kawalan ng pag-asa. Ang pagpag, ito ay hindi lang basta pagkain. Ito ay simbolo ng paglaban sa gutom. Ang mga nagsusumikap na mabuhay sa gitna ng kahirapan. Nakakagulat ang mga estadistika na ibinabahagi ng dokumentaryo. Ang 7.6 million households na nakakaranas ng food insecurities at ang 2.2 million na nakakaranas ng severe hunger. Ang mga numerong ito ay hindi natin dapat balewalain. Ang katotohanan ito ay nagpapakita ng malaking problema sa ating bansa. Para sa akin, ang Krisis ng Sikmura ay isang nakakahimok at nakakapagbukas mata na dokumentaryo. Ito ay tawag sa ating lahat na kumilos, na magtulungan para mabawasan ang gutom dito sa ating bansa. Kailangan natin ng mas malalim na pag-unawa at mas malawak na aksyon para matugunan ang problemang ito. Dito na po nagtatapos ang aking podcast. Salamat sa pakikinig. Mabuhay kayong lahat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ay ang aking podcast kung saan tatalakayin ko ang isa pa sa napakahalagang issue na nakakaapekto sa ating lipunan. Ngayon, aking susuriin ang dokumentaryo ni Atom Araullo na Krisis ng Sikmura at bibigyan ko ito ng aking pananaw. Sa Pangarap Village, Caloocan City ay may isang pamilya na nagtutungo sa sapa upang mangisda gamit ang kanilang kulambo. Ang kanilang nahuhuling mga isda gamit na kulambo ay nagiging pang-ulam ng kanilang pamilya. Ayon sa kanilang pamilya, ang nahuhuling isda ay sinasahugan lamang ng gabi upang sa gayon ay dumami ito at mapagkasya sa kanilang pamilya. At sa kanilang bakuran naman, nagtatanim ang kanilang pamilya ng mga gulay. Construction worker si Tatay Benjamin at hindi gaano malaki ang kanyang sahod, kaya naman nagtatanim rin sila ng gulay upang madagdagan ang kanilang pang-ulam. At ayon sa kanilang pamilya, kung hindi sila mangingisda at magtatanim ng gulay, wala silang makakain. Ayon sa kanila, mas lalong hindi naging madali noong panahon ng lockdown. At ang 30 piraso ng gurami at kanin ay pinaghahatian ng 13 katao. Ayon sa kanilang pamilya, noong nag-lockdown, ay isang araw at kalahati silang hindi nakakakain. At sa tuwing sila'y nagugutom, ay umiinom na lamang sila ng tubig. Ayon sa survey, bumaba ng 9.5% noong 2020 ang Gross Domestic Product or GDP dahil sa lockdown. Ang resulta, milyong-milyong Pilipino ang nawala ng trabaho. Sa dokumentaryong ito, nagpapatunay na napakaraming Pilipino ang nakakaranas ng gutom at mas marami nito ay noong panahon ng nag-lockdown. Para sa akin, ang dokumentaryong ito ang makakatulong sa atin upang maging bukas ang mata ng bawat isa sa problemang ito at kailangan ng agarang aksyon para sa isyung ito. Maraming salamat at dito nagtatapos ang aking podcast.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rico Lope. Welcome back to Pag-isipan Natin, ang aking podcast sa gutom. Ngayong gabi, ibang tatalakayin natin. Hindi lang basta sakit ng tiyan, kundi ang malalim na krisis na dulot ng gutom. Isang krisis na naranasan ng maraming Pilipino lalo na sa panahon ng pandemya. Nakakalungkot lang isipin na sobrang daming tao ang nakaranas ng sobrang kahirapan ng dahil sa lockdown gawa ng COVID-19 pandemic.
Nakakalungkot yung kwento ni Amy, di ba? Tagos sa puso. Sobrang hirap nung kanyang pinagdadaanan. Kasi ako, aminin ko, ako nandito nanonood lang ako ng kanyang kwento, pero ramdam na ramdam ko yung kanyang hirap na pinagdadaanan. Yung nawala siya ng trabaho dahil sa lockdown, nagsara yung kanyang bar na pinagtatrabahuan. Naisipan niyang mamalimos na lamang para maitaguyod yung kanyang pamilya. Kahit na kukonting barya lang yung naiipon niya sa pamamalimos, napagkakasya pa rin niya yon para lang maitaguyod yung kanyang pamilya. May pambili ng gatas, may pambili ng diaper, may pambili makakain para hindi magutom yung kanyang pamilya. Nagtitiis siya ng gutom, hindi siya kumakain para lang yung pera na mapapalimos niya maibigay niya dun sa mga pangangailangan ng kanyang anak. Sobrang hirap na, no? Isipin natin, mamamalimos ka. Yung hindi pa naman natin alam yung ibang tao kasi hindi naman pare-parehas ng ugali ng ibang tao, di ba? Yung mamamalimos ka tapos sisigawan ka, sasabihan ka ng kung ano-ano. Masakit yun. Kaya ramdam na ramdam ko yung sakit, yung pagod, hirap at sakripisyo ni Amy. Madaming paraan para makatulong tayo. Kaya lalo akong na-inspire na naging determinado ako na tumulong sa iba, lalo na sa mga nangangailangan. Kagaya ni Amy na kapag may mga namamalimos, nanghihingi ng tulong, tulungan natin. Huwag nating yung sasabihan pa ng kung ano-ano na kesyo, ang lakas-lakas mo pa, bakit hindi ka magtrabaho, ganun. Eh, hindi naman natin alam yung buong kwento niya, di ba? Eh, malay natin, may mabigat pa palang pinagdadaanan yung tao, di ba? Itong kwento ni Amy is, isang patunay na sobrang dami talagang naghihirap, sobrang daming naperwisyo ng lockdown, ng pandemic na COVID-19. Kaya tumulong tayo sa abot ng ating makakaya para kahit papaano is hindi naman maging mabigat sa kanila. Kumbaga kahit papaano mapagaan yung kanilang mga problema. Kahit yung maliliit na tulong lang, malaking bagay na para sa kanila yun. Kaya tulungan lang tayo. Itong kwento ni Amy is parang pagpapahiwatig na kailangan na natin kumilos, kailangan na nating tumulong, magsama-sama, magkaisa para pare-parehas tayong hindi nagugutom. Kasi sobrang hirap ngayon, sobrang hirap ng buhay, di ba? Yung mga bilihin sobrang mamahal na.
Isipin mo yun, pag mamamalimos tayo, di ba? O, kikita tayo ng mga 70 pesos, 40 pesos, saan naabot yun? Kaya, proud din ako kay Amy kasi kahit ganun lang kaliit yung kinikita niya is napagkakasya niya pa rin, napagbabudget niya pa rin para sa kanyang pamilya. Yun lamang po, and maraming maraming salamat sa pakikinig, and nawa ay maging inspirasyon yung kwento ni Amy para mas lalo pa tayong tumulong, lalo-lalo na sa mga nangangailangan. Proud na proud ako sa kwento ni Amy. Yun lamang po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jayshamyr M. Orlina. Narito upang talakayin ang tungkol sa 3-degree global warming at ang reaksyon ko tungkol dito. Ano nga ba ang global warming at paano ito nagsisimula? Global warming. Kilala rin ito bilang pagbabago ng klima. Tumataas ang temperatura ng mundo dahil sa pagdami ng greenhouse gases sa atmosphere ng Earth. Ang global warming din ang nagpapahirap sa buhay ng tao at matinding kalaban ng tao dahil ito ay banta at isang sakuna, disaster kung tawagin ng karamihan. Sa 3-degree global warming na ito, maraming bansa ang nakakaranas ng taggutom dahil sa pagbabago na din ng klima. Ang taggutom ay isang malubhang problema ng mga tao na nangangailangan ng pagtutulungan ng gobyerno, mga mamamayan at mga organisasyon. Nagdudulot ito ng pagkawala ng pag-asa ng tao dahil sa kakulangan sa pagkain at pahirapan kung saan maaaring makahanap ng mga ito. Sa mga pamilya na apektado ng taggutom, mas naaapektuhan ang mga bata dahil nagiging malnourished ang mga ito at ang iba ay humahantong sa kamatayan. Hindi na din sila makakuha ng pagkain sa kanilang mga pananim dahil nga mayroon ding tagtuyot o drought, natutuyo ang mga lupa at nawawalan ng tubig ang lupa. Sa napanood ko, napagtanto ko na talagang kasalanan nating mga tao kung bakit nagkakaroon tayo ng mga sakuna dito sa mundo. Kulang tayo sa disiplina kung bakit pa natin ginagawa ang mga ito. Ito'y nakakasira na sa ating kalikasan. Hindi ba tayo rin lamang ang kawawa sa huli at tayo din lamang ang naapektuhan ng mga krisis at sakunang nangyayari?
Napagtanto ko na dapat at kailangan nating baguhin ang sistema ng tao. Magtulungan tayo na ibangon muli ang mundo at maging magandang kinabukasan para sa lahat. Bawasan ang mga dapat bawasan at baguhin ang mga dapat baguhin. Makiisa at makisama sana tayo upang mapatino, makatulong sa ating lipunan at mapaganda ang ating kalikasan.
Ito ang isang epekto ng climate change. Yung sobrang init ng panahon, tapos kahit sobrang tulad sa saan nga ano, doon sa napanood sa Bangladesh, Dhaka, kahit sobrang kapal lang nasuot ng damit ay sobrang init pa rin. At sobra din ang epekto ng climate change lalo na sa mga magsasaka. Kakaunti na hinaharvest nila na dati ay marami naaani nila. Tapos ngayon ay nakakaani din naman sila kaso sobrang unti na. Katulad sa napanood yung mais. Yung mais, sobrang liliit na yung size. Hindi katulad dati na sobrang lalaki. Tapos ang pagtaas naman ng klima gaya dito sa Pilipinas, di ba normally dati ay pag tag-init ay tag-init talaga. Tapos tag-ulan ay tag-ulan. Ngayon ay parang alternate sila. Iinit tapos biglang uulan, tapos kaya sobrang sobrang iba din ang dulot sa tao. Grabe din ang epekto sa tao ng climate change. Marami nagkakasakit.